Layo ng narating na namin guys. Diyan kami dumaan. Doon pa yung bahay namin. Sobrang layo na yung nilakad namin papunta dito. Medyo foggy lang siya. Hindi masyadong clear yung ano view. Pero napakaganda pa rin. Layo pa. Gusto ko sanang umakyat doon. Doon sa bundok. Kaso lang, ay baka ano ba, madisgrasya ako. Kasi ito yun ang ano namin oh. Yung daanan paakyat. Napaka ano na siya. Shiny. <laughs> So, nahi, ano ako, matatakot ako baka mahila ako ng tatlo kong aso. Hanggang dito lang kami. Pero actually guys, nakaakyat na ako dyan sa taas. Sobrang ganda dyan sa taas. Kasi until doon sa kabilang isla, area doon, makikita pa doon sa taas. Ang ganda ng view dito. Nakakawala ng pagod, nakakawala ng stress. Ang sarap magmuni-muni, mag-meditate. I really love this place so much. Makakamiss lang kasi lilipat na kami sa Lantau soon. So, iba na namang view ang makikita doon. Ang ganda na, oh, ang laki ng ano, oh, ng cruise ship, yun. Napakaganda ng Hong Kong talaga. Sobra, sa totoo lang. Hindi nakakasawa ang view ng Hong Kong, guys. Kung hindi lang foggy, makikita sana ang ano doon, yung The Peak. Diba? Thanks for watching, guys. Please subscribe, likes, and share. God bless.